Thirdies, meron tayong isang very particular na topic na paulit-ulit kong nakikita sa mga nagre-request sa akin, especially dun sa aking Instagram account. Kagaya na lang nito, sabi, please make a video about Sister Hong. Kuya, gawa mo na po ng content si Sister Hong po, yung Chinese po, sabi pa nung isa. Of course, ang initial reaction ko dito is, I was curious, syempre. Hindi ko kasi siya alam talaga. Hindi rin ako ganun kababad sa internet. Very casual lang ako when I browse social media. However, nung sinesearch ko na siya, okay, si Sister Hong, nung nakikita ko na yung mga pictures, sabi ko, hala, parang pamilyar. Teka, meron ako isang post na nakikitang sinishare ng ilan sa mga friends ko sa social media. At eto yon. So sa larawan, merong isang kwarto. Isang kwartong tahimik. Normal, I would say. Malinis din. But that's arguable, yung linis. Merong isang maliit na kamang gawa sa kahoy doon sa kaliwa. May mga drawers, cabinet, at gaya ng isang normal na bahay, parang may mga nakasingit din ng mga box, mga plastic. To be honest po, nung mga unang beses na nakita ko to, akala ko talaga kalokohan lang siya. Isang meme, kumbaga. Eventually, naging meme siya, pero hindi yun yung basihan talaga ng kwento eh. Isang meme na hindi ko talaga naintindihan at first. So, sinearch ko na nga at nalaman ko na medyo bastos pala itong uh, kwento natin ngayong gabi. So sabi ko, hindi pasok sa channel ko tong kwento na to. So hindi ko na lang muna pinansin yung mga messages sa akin. Until right after ko mag-scroll po, no, bigla ko siyang nakita sa balita. Balita mismo, Pilipinas. Ang kwento ng nilalang ha, nilalang ang gagamitin nating salita na ipapakita namin ngayon sa inyong screen, ay isa palang true crime story. Kaya itatapik natin siya ngayon. Magwa-warning lang po ako na maselan, may temang sexual ang ating paksa ngayong gabi. Kaya para sa ilan nating manonood, mag-skip na lang po tayo. Napakarami po kasing mga plot twists ang pagdadaanan natin sa kwentong ito. However, tatapusin natin ito na meron akong nai-impart na aral sa inyo. Yun naman yung punto ko palagi po pag gumagawa tayo ng story. Anyway, ihanda nyo na ang napakasarap ninyong pagkain, mahaba-haba.
Ang ating pag-uusapan ngayong gabi. Ang kwento natin ay ang Shocking Tale of Sister Hong, a Chinese true crime story. Sister Hong, dyan muna tayo. Mag-uumpisa ang ating kwento sa pagpapapakilala at pagpapakita ko sa inyo ng nilalang na magiging sentro ng atensyon sa ating paksa na ito. I-describe natin siya. Una, madalas po sa mga videos na kumakalat niya, naka-turtleneck na black, long sleeve siya at mahabang palda. At first glance, medyo modest, proper yung kanyang vibe. Palagi siyang nakasuot ng ganyan. Minsan solid colors, minsan naman may floral print na nagbibigay sa kanya ng parabang ina o parang isang mature woman na vibe. Pangalawa, ang isa sa kapansin-pansin na itsura niya ay yung kanyang bangs. Mid-length hair with bangs. Number three, kapansin-pansin din syempre yung makeup nito at medyo makapal siya kung ako yung tatanungin po, no? Kumbaga parang A I, in, in, in a way, parang A I siya. At yung naisip ko po, kamukha niya si, yung, I, I feel fantastic. Alam niyo ba yon? Yung pre-pandemic yun eh. Kung naaalala niyo, yun yung isa sa dahilan. Kaya akala ko meme lang siya. Sabi ko, alam mo, napagtitripan na naman yung internet. But I was wrong. Dahil sa itsura niyang ito, magiging laman siya ng mga usap-usapan online. Marami nagsasabi na siya raw yung gagawin nilang Halloween costume. Napakarami po mga memes niya. Given na madali lang kasing makuha yung mga kasuotan niya, no? Mabibili mo lang sa Shopee or Lazada. May mga performances na rin po online kung saan nakikita ko na ginagaya na siya. Ganun na yung pop culture impact niya. Umabot siya sa atin sa Pilipinas, so China pa siya, di ba? It's safe to say that it was all fun and games until people started to dig into the realities kung sino ba itong si Sister Hong. At dahil dito, lumabas ngayon yung tinatawag na Nanjing Sister Hong Incident. Balita pala ito talaga sa kanila. Bubuo rin lang po natin ha. Ang Nanjing Sister Hong Incident ay isang highly publicized scandal na nag-umpisang pag-usapan nitong July twenty twenty-five. Ngayon lang, sabi, ang eskandalong ito ay nag-i-involve ng isang thirty-eight years old na lalaki. Honestly, na-shock din ako. Nagpapanggap raw ito na isang babae o bilang si Sister Hong. Ito po yung parting ito na hindi ko malilinaw sa inyo kasi hindi ko alam if trans siya or nanloloko lang talaga siya ng mga tao bilang isang lalaki. Hindi ko po malilinaw yan sa inyo. I think kailangan nating hintayin sa mga susunod. O baka costume lang ba talaga niya to? As a kink or as a part of content? Naiintindihan niyo ako kasi serious siya eh.
Madami tong videos dito eh. Yun, yun talaga iniisip ko, ano ba to? Staged ba to? Marami yung magsishare ng mga larawan nito kung saan kitang-kita na ang kanyang persona ay kasuotan lamang. Di ko muna papakita yung kung sino talaga siya. Pero ayan, meron siya makikita mo na nagpapalit siya, nagtatanggal siya, dalawa side by side. Tignang maigi ang larawang ito. Eto na yung mga nasilip sa mga report. So madalas po ay nag-e-engage siya sa mga sexual acts. Napakarami po. Kung nakita nyo na, kung pamilyar kayo, and I'm sure alam nyo na, nauna pa kayo malaman to kaysa sa akin eh. Reportedly, na sumasobra pa daw sa one thousand six hundred na kalalakihan yung kumbaga nakalantari niya. May mga reports po ako nakikita na parang blown up in proportion itong one thousand six hundred na kalalakihan. Wala pang exact figures talaga. No? Sa ngayon po ha, kasi iniimbestigahan pa ang lahat ng pangyayari at marami pang mga hearsay na lumalabas online. Ayon sa mga report, sa mga balita, ito raw ay finifilm. Obviously, galing kay Sister Hong to at kinalaunan, kumalat na nga at pinag-usapan online. Dito sa part na to talaga, lalawak, lalaki yung kwento at mas pag-uusapan pa dahil sa puntong ito po, habang sinusulat ko po itong kwento na to, no, habang finifilm namin to, marami na yung investigasyon yung nangyayari dahil sa dami ng lalaking involved. Nakikita na kasi isa-isa yung mga mukha nila. Kaya kinakailangan na nilang umaksyon. Nagkakaroon din ng mga public debates po dito, no? Hindi lang sa kanila, internationally, sa napakaraming topic, no? Yung pagtitiwala sa mga, mga nakikita natin online, paggamit ng mga online persona, mga ganung mga bagay ba? Gaya na sabi ko po, no, dalawang klase ng tao nagre-react dito. Una, yung nakikita to bilang meme o yung natatawa dito. At pangalawa, yung nakikita siya bilang isang seryosong insidente na may biktima o isang seryosong paksa. Etong estimation na nabanggit ko na over one thousand six hundred na kalalakihan na nakalantari niya, sabi din sa report na nangyari ang lahat ng to over the span of three years. That means two thousand twenty-three, two thousand twenty-four, at ngayon two thousand twenty-five. So post-pandemic, no, pagkatanggal na pagkatanggal ng mga barikada sa daan, sa kanya ginawa ito. Allegedly ha, yung mga videos. Bakit ko nababanggit yung bilang din? Itinataya raw na sa one thousand six hundred plus kalalakihan, mahigit six thousand yung mga nagawa niyang videos. Ito ngayon yung parang krimen na ginagawa niya eh. May mga nagsasabi na binebenta niya po itong mga videos na ito. And ayon sa mga reports, ulit, alleged pa po ito, around one hundred fifty yuan. Sinearch ko po, pumapalo yan ng twenty-one U S dollars o kung sa atin one thousand two pesos. So ang laki po. Imagine kung ilan yung bibili ng isang video, di ba? Kung accurate daw ito, tinataya na kumita na raw siya ng around one hundred thirty-eight thousand U S D or seven point eight million pesos. Ang laki, pero allegedly ha. So tinatry ko rin alamin kung saan nila nakuha yung mga figures na yan, pero for now, the best thing we could do is to set it aside. Ang masasabi ko lang po, accurate o hindi yung figures na yan, meron talagang nagbentahan. Casually nga eh, makikita mo sa mga comments sa Facebook kunyari, may mga nagbebenta talaga ng mga private videos, especially pag may mga, kunyari, scandal, talaga makikita mo, nagbebenta sila sa ganon. Hindi ko alam kung nakita niyo na, but minsan nakakakita ako ng ganon eh. Ang mga videos. Dito na tayo. Magdi-disclaimer lang ako na hindi ko po ito napanood lang. Siyempre, ang dami po, no? I've seen a few para sa research natin sa kwentong ito, but syempre, sobrang dami niya. Makukwento ko sa inyo kung paano yung mga naging parang kalakaran sa mga footages na ito. So, yung parang uh, siste, no? Ganito, iimbita siya ng mga kalalakihan doon sa parang bahay or kwarto niya. Hindi ko sure if bahay niya talaga yan in real life, pero yan yung parang background ng kwento. Madalas, nagre-request daw ito ng mga maliliit na regalo mula sa kanila. May mga nagbibigay, I think may mga gamot, ganon. May mga panluto, may mga cooking oil, prutas. Hindi naman daw kailangang mahal. Alam mo yung pag nanonood po kayo ng mga series, di ba? Meron po talagang format. So, yun yung nakikita ko talaga sa kanya, paulit-ulit. At yun na nga yung siste ng kanyang mga videos. Ang hindi ko lang po malinaw dito is paano niya nakausap ang lahat ng ito, paano niya napapunta lahat doon. Marami po mga hearsay online, but I guess kailangan muna nating hintayin at makumpirma mismo sa mga taong ito kung paano sila nangyari. Investigasyon. So nabigay ko sa inyo kanina yung buod ng kwento. Sinuri ito ng mga otoridad at nasilip ang mga lihim ni Sister Hong. Sabi sa mga reports na si Sister Hong daw ay isa pala talagang thirty-eight years old na lalaki. At meron daw itong pangalan na Zhao. Wala pong apelyido, yan lang so far yung makikita natin mula sa mga balita. At marami nagsasabi na parang online personality na lang niya lang talaga si Sister Hong. Isang karakter kumbaga. Pinepresenta niya ang kanyang sarili bilang isang babae at nakikipag-arrange ng mga sexual acts doon sa mga kalalakihan. Of course, hindi na po namin ipapakita sa inyo, no? Pero nandun po lahat. Ang dami talaga. Mangilan-ngilan ng mga akusasyon ngayon laban sa kanya. Sinasabi, allegedly, na nagsiset up daw ito ng hidden camera para lihim na i-record ang ginagawa nito. Kasama ang mga kalalakihang kasama niya doon sa mga videos. Pero yung I think ha, ang pinaka-prominenteng dahilan kung bakit talaga siya trumending, ika nga, kasi yung mga kalalakihan kasama niya, ito yung gamit nilang salita ha, high quality.
Gamit nilang salita po yan ha. Kumbaga sa salitang kalye natin, hindi puchu-puchu. Kasi mga gwapo talaga. Magaganda yung mga katawan. And some are even claiming na may mga sikat, may mga content creators, may mga artista pa daw dito sa mga footages na ito. Hindi na natin mako-confirm yan. But more on that later. So lalo lang pag-uusapan ng mga videos ni Sister Hong dahil may bentahan ng mga footages na yan online. So dahil sa scale na ito at sa dami ng mga interesado, viral at hot topic siya sa Chinese social media. Aresto. Sinabi na early July twenty twenty-five daw, Nanjing Police na raw mismo ang nagtry na i-resolve itong kasong to. Inaresto nila si Sister Hong on the charges of disseminating pornographic content. Isa sa mga concern sa kwento pong ito, importante to ha, importante itong next part na natin, ay ang hindi paggamit ni Sister Hong ng protection. So marami yung nag-e-express ng concern nila sa mga issues katulad ng uh, sexually tra- transmitted diseases, H I V. May mga mangilan-ngilan po akong article na nagki-claim na ang Nanjing daw nag-o-offer ng tulong medikal para sa mga nakasama nitong si Sister Hong. Nanjing Center for Disease Control and Prevention daw yung nag-announce na mag-o-offer sila ng health screening sa mga apektado. Hindi nila kinonfirm po, no? Hindi rin kasi ethically right na i-discuss if positive ba si Sister Hong. Ganyan din po sa atin. Hindi rin natin pwedeng i-out ang isang tao. Meron silang privacy laws at meron din kagaya sa atin. But, but tama naman that it's a concern. Tama yun. Ang totoong mukha ni Sister Hong. Alam natin na lalaki siya. Napakita ko na rin kanina. May suot siya makeup. Pero kasino kaya siya pag wala ang lahat ng ito? Sobrang dami po yung curious dito at marami yung gumagawa ng kani-kanila nilang mga research para makilala kung sino ba talaga si Sister Hong. Tanggalin natin lahat ng kasuotan, makeup, filters, mannerisms niya. Marami nagsasabi na halos hindi daw siya nakikilala po, no? Unrecognizable siya in real life. May mga comments pa na katulad nito, he actually looks worse with makeup. His face is normal for his age, but his personality is extremely strange. May isa pa nagsabi, without the makeup, he looks his age, maybe even younger. But with all that makeup, he looks like a fifty or sixty-year-old aunt. Parang tita daw. No wonder people thought he was sixty. And nung nakita ko, mukha siyang businessman, ganon. Businessman dito sa Pilipinas, ng mga Chinese. Gan- ganon yung nakikita kong vibe. Which ironically, oo, businessman talaga siya, di ba? Doon sa mga videos na kinukuha niya. Ang mga biktima ni Sister Hong. Napakarami yung mga photos na nag-circulate online na nagpapakita ng mga kasama ni Sister Hong sa kanyang mga videos. Dito na nag-umpisa yung pag-expose sa kanya. Dahil nang sumikat yung kumbaga library ng kanyang mga videos, isa-isang nakilala itong mga kalalakihan. Obviously, hindi ko na po maiisa-isa yung mga kaso nila sa dami. Pero I think it's a given na matutukoy at matutukoy sila ng mga kakilala nila.
Which is why sumisikat ang mga videos. Yung iba raw, natukoy ng mga sarili nilang kaibigan, minimessage sila, "Uy, ikaw ba to?" Yung iba daw mismo, yung mga nanay daw mismo nila yung nakakita sa kanila online. Siyempre, itatag ka niyan. "Mars, anak mo ba to?" May mga ganyan talaga, di ba? "Anak mo ba to nag-viral ngayon?" At sa totoo lang, siyempre kung ikaw yung nasa sitwasyon, ah, medyo alangan. Uh, I'm, I'm gonna be honest, medyo nakakahiya po talaga, di ba? Lalo na kung lihim mo lang yung mga footages na yon. Which is, ina-argue pa natin, di ba, kung alam ba nila o hindi yung pag-film sa kanila. Meron pang mga nagsasabi na yung iba raw natuklasan ng mga fiancé nila mismo. Nakakaloka yun. So just imagine kung gaano magagalit ang napakaraming mga taong ito. It's safe to say na marami talaga sa kanila yung magpupursue ng legal actions. However, sa ngayon, ang sinasabi lang po sa balita eh, under police custody si Sister Hong at magpapatuloy pa ang investigasyon. Wala po ako nakikita mga pictures. Uh, wala rin po ako makikita mga videos ng pag-aresto sa kanya. So I guess kailangan natin hintayin pa yan. So mula dito, hindi na siya tinatawag na Sister Hong ng iba. Dapat daw Grandpa Hong or Uncle Hong. May red uncle pa yung tawag sa kanila. Hindi ko alam kung bakit red yung tinatawag sa kanya ng iba. Pero iba-iba. I think sa Thailand, iba rin yung tawag nila kasi sumisikat din sa ibang parte ng mundo. Parusa. Sa Chinese law, ang distribution ng pornographic materials ay meron daw kaakibat na parusang umaabot sa two years na pagkakakulong. Maaari din siyang magkaroon ng additional charges dahil sa pagva-violate ng privacy at image rights ng mga nakasama niya sa mga footages. Pero babalikan lang po natin yung unconfirmed claim ng sexually transmitted disease allegedly po ni Sister Hong. Kaya ko siya nabanggit and kaya rin siya importante dito sa kwento natin kasi po, if mapapatunayan ito, meron itong legal consequences under Chinese law. Hindi po ako lawyer ng China ha. I-explain ko lang ng masinsinan. Ang isang tao raw na aware na meron siyang S T D at aware na siya ay nagpapakalat nito, grounds daw ito to be charged with endangering public safety. Isang krimen daw na maaaring patawan ng death penalty. However ha, sabi ko nga, walang patunay doon pa sa claims na yan. We are only discussing this for the context of our story, the what ifs of our story. For now, kailangan lang nating hintayin ang mga balita. Alam niyo, thirdies, gusto kong gamitin itong kwentong ito. Not specifically yung nangyari kay Sister Hong ah. Pero importante itong kwentong to sa pagpapahalaga nating lahat sa privacy natin. Especially sa mundo ngayon ng social media, and quite honestly, nakikita ko rin kasi no, na sa younger generation, sa Gen Z, parang nagiging normal na rin po sa kanila yung sharing ng private videos nila online. So alis tayo kay Sister Hong. Merong dalawang bagay ang gusto kong pag-isipan ninyo ng maigi gamit tong kwentong to. Una, tungkol sa privacy. Sa panahon ng mga live stream, video sharing, uso na yung nagbabahagi tayo ng lahat, miski ng mga pribadong parte natin sa mundo. Pero paalala ha, hindi lahat ng pribado mananatiling pribado.
Kapag po ni-record nyo na yung mga intimate na videos ninyo o hinayaan yung i-record kayo ng mga intimate na videos na yan, meron po kayong bahagi ng sarili nyo na binibigay na baka hindi nyo na mabawi. Kahit pa po sabihin ng partner or kung sino man yan na pinagkakatiwalaan nyo na sa atin lang to. Tandaan nyo, hindi po natin hawak yung konsensya at pag-iisip ng ibang tao. Ang pinaka-importanteng gawin natin ay doblehin ang pag-iingat sa mga sensitibong video natin. Mas okay pa na, kumbaga, ang bastos man pakinggan, no? Pero mabitin tayo sa sandali kaysa habang buhay natin pagsisihan. Diba? Pangalawa, ang mas malalim pong leksyon dito. Hindi lahat ng nakikita natin online, hindi lahat ng mga idol nating content creators. I can even say this for myself, no? Hindi ako yung idea ninyo na kung ano ako in real life. Sobrang tahimik ko lang po in real life. Hindi lahat ng nakikita natin sa internet ay yun sila sa totoong buhay. Kagaya na lang ni Sister Hong na sobrang layo pala ng totoong pagkatao. Pero nang ma-expose siya, nalaman ng lahat na lalaki pala siya. Nanloloko pala siya. Hindi ito tungkol dun sa kasarian niya. It's not even about yung discussion natin about the morality of all these things. Pero ultimately, gusto kong gamitin tong kwentong na to bilang isang warning po sa lahat. Na sa likod ng mga filters, mga boses, makeup, sa mga ngiti na nakikita po natin sa social media, maaari na minsan sa likod nito merong ibang katauhan pala. Kaya thirties, bago kayo mag-open ng camera, bago kayo mag-save, mag-upload, kilalanin nyo muna hindi lang yung mukha, kundi ang buong pagkatao ng makakatanggap ng pribado ninyong videos. Dahil sa internet, kahit sino pwedeng maging kahit ano. Huwag nyo kalimutan mag-like, subscribe at notification bell. Promote ko lang din po yung aking TikTok at saka aking Instagram para sa mga gusto pong mag-request ng story sa atin. Salamat din po sa mga lahat na nag-request ng story na to. Anyway, ito yung question of the day natin. Sagutin nyo, ikaw ba? Kung makikita mo na biglang magva-viral ka over a very intimate and private video, how would you feel? Kung ikaw yung parang isa sa mga kasama ni Sister Hong, ano kaya ang magagawa mo? I-comment mo sa ilalim. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.